Ito na yung pinaka moment. At siguro after 3 years, ngayon lang kami makakatikim. <laughs> Ngayon lang kami makakatikim ng ano guys, litson. Hindi, nakakatikim kami pagka pupunta kami sa kasalan. Di ba, nanay? <laughs> Di ba, nanay?
Nagti-take out pa nga.
Nagti-take out pa nga eh. Os! Ay! Huh? Pakinggan nyo guys. Ante, para sa ito, ante. Nanakit. Grabe, nalaltok talaga. Huh? Good morning. Yan, yung mga kamarites natin. At talagang ano na, naka-ready na kami. May mga okra, patatas, ayan, carrots. Yan, si nanay, oh, mga tuka-tuka sila na.
Dito kami nag-ihaw guys sa loob kasi maulan.
Oh, maulan. Yan, oh. At mamaya darating na yung, ay, tulingan. Mamaya darating na yung lechon natin.
Ito siguro Kabila nun.
Ay, si nanay, oh. Ganda ng mga hipon ni nanay, ah. Yan, kanya-kanya silang gawain dyan, oh. May
May nag-uupo, nagbabantay si Madam Aureng.
nagpiprito, may nagmiminudo. Yan, tapos may tilapia pa kami dito. Yan, mamaya guys. Oh, yan guys. Nire-ready na namin yung aming ano, lamisahan. At kumukuha na kami ng mga ganito, oh. Yan yung dahon ng saging. Yan si Nanay Lynn nandun, may dala-dala. Ala, siya nanay yung si Nanay Lynn at salubungin natin si Nanay. Grabe, napaka-supportive ni Nanay, oh. Ang dami naming ano, dami naming saging. Kinuha to ni Nanay. <laughs>
Kasano pisto na ito, sir?
Damdaman to, ikwata yung tupay ta wala pa si ano, wala pa yung litson. Pag may litson na saka natin ano. Pero ganyan lang muna. Madali lang naman yan i ano mamaya buhat-buhatin. Yan, nandito na yung litson natin. <laughs> Busing, second order ko na to eh. <laughs> Ano ni Kuya oh, yung tawag dito? Igadwa na. Tsaka sauce. Oh, yun, di ba?
Doon mo na idiretso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Ano na pangalan ng ano mo, Buseng? Yung litson ni Buseng?
Pangasinan Native Lechon.
Ah, Pangasinan Native Lechon. Grabe, ang sarap. Dito kayo bumili. 8-5.
Sige sir, thank you po.
Salamat, Buseng, ah. Inaayos niya na yung ano, yung mga ano natin, paglalagyan natin ng mga pagkain. Yan. Tapos ito naman yung litson natin. Oh, yan si Nanay Len. Oh, prutas. Hinakot na nila. Oh, yan oh. Grabe, mabilis talaga ang ano. Mabilis ang balita pagkain yan. Wala. Okay lang, nandali na nanay. Hawakan natin. Oh. Okay. Tapos, Yan, may taga ano dito si Nanay. Hi ka naman dyan, Nanay Laning. Oh, yan, may taga ano tayo. Taga kuha dito, tapos meron. Wow, si Nanay Ana. Hindi lang magaling sa games, pati rin sa ano. Yan. Abang-abang kayo guys, malapit na. Woo! Oh, yan si Nanay, dala-dala naman niya yung ano niya. Niluto <laughs> yung sigurado na. Oy, minudo. Wow. Si Nanay Laling kinuha agad. At gutom na gutom na. Yuhu! Pahiyo-hiyo kasi mamaya nahulog. <laughs> Hindi pa natatapos. <laughs> Yuhuu! Oh, inihaw na talong, nanay. Dahan-dahan lang ha. Baka mag-inihaw na talong sa kalsada ha. Yan guys, at natapos na ang pagluluto namin. For preparation na kami. Yan, mag-hi naman kayo dyan mga nanay. Woo! Grabe, salamat talaga ante. At ano na naman. Nagkatipon-tipon na naman yung mga ano. Wait lang ante. At titignan natin yung mga... Hala, si nanay, mayroon na agad. Ay! Hindi, yung ano, pang ano naman nila naman. Wow! Yuhu! Ay, pabili po nanay! Wow! Wow, ang galing ng nanay. Si nanay na. Si nanay nakatuka sa ano. Si nanay nakatuka sa ating ano dyan, taga-paypay. Yan. Tulong-tulong lang. Ano, pinaka-moment at siguro after 3 years, ngayon lang kami makakatikim. <laughs> Ngayon lang kami makakatikim ng ano guys, litson. Hindi, nakakatikim kami pagka pupunta kami sa kasalan. Di ba nanay? <laughs> Di ba nanay?
Out pa nga.
Nag-take out pa nga eh. Pero ngayon, this is the moment.
Hindi na mag-take out
Oh, hindi na, oy. Nanay! Hops! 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 Ay!
Oh, ikan man story ng ana.
Grabe. Hops! Ay! Grabe, ang sarap. Chris. Huh? Pakinggan nyo guys. Ante, para sa ito, ante. Nanakit.
Nalaltok pa.
Grabe, nalaltok talaga. Huh? Ay, wow naman talaga. Kompleto na po. Malapit na talagang matapos ang aming preparasyon para sa aming Boodle Fight na sponsored by Auntie. Wow! Yellow pin, tilapia, kanin, kamatis, talong, okra, lechon, prutas. Yan. Tapos, syempre, ang nagbigay, si Auntie. Yan, oh. Ay, naku, malapit na talaga, guys. Malapit.
Yan guys, napaka-special po ng araw ngayon dahil isa po ito sa dati lang na pinapangarap po namin. Pero dahil po kay Auntie, nakikita nyo naman po, we love you, Auntie. Siya po yung dahilan kung bakit nandito po kami ngayon na magkasalo-salo ulit. At sa totoo lang, ito, nababanggit sa akin ng mga kamarites natin, yung mga nanay, na nagre-request talaga sila sa akin ng mag-budol fight, yung kakain dito lahat, magkakasama kami. Pero sobrang ano, medyo talaga sa totoo lang napakahirap siya kasi unang-una yung syempre guys, kagaya nito may lechon. Syempre kapag ka nagbudol sana kami is meron talagang lechon. So yung dahil gusto ko kasi mayroon silang parang sideline araw-araw, yung pangbubudol namin is pinang games na lang muna namin para kapag nakaluwag-luwag kami, saka sana namin po ito gaganapin. Okay? Pero, nang dahil sa isang iglap, tinupad po ito ni Auntie na hindi talaga kami nag-request na ganito, Auntie, baka ano naman, parang bigyan nyo naman kami ng ganito, ganyan, para magkaano kami. Hindi po, si Auntie mismo nagkusa at talagang siguro dininig po yan ng God natin kasi pangarap talaga. Ano nanay, pangarap nyo ba ito? Oo, di ba? Nanay, siyempre mapakids na ay pangarap talaga namin ito. Grabe guys, sa isang iglap, natupad po yan, natupad po yan dahil po kay Auntie. Yan, ano lang, napakabilis lang po ng pangyayari. Siguro, nakarang araw, nagpadala po sa akin si Auntie ng budget para dito. Sumunod na araw, pumunta ako sa bayan, binili namin lahat, tinawagan namin yung, ano namin, yung suki namin para sa lechon na dati, ano, nakapag lechon na rin kami, pero siguro mga 2 years ago na, yung Flip the Bottle, yun yung pinaka-last na lechon namin na natikman. Tapos, ay meron siguro yung mga pumupunta sa kasalan, yung mga nanay. Yun yung mga natikman nilang lechon nila na dati. Tapos ito na yung pinaka-present na matitikman namin, galing ito kay Auntie. Grabe, sobrang napaka-blessed namin. Kasi hindi namin nakalain na ganito talaga mangyayari. Tapos, alam nyo guys, sa totoo lang, araw-araw pong umuulan dito. Pero ngayon, tignan nyo po, maganda yung panahon. Talagang pinagbigyan tayo. <laughs> Di ba? So, ito, prepare po namin. Lahat kami dito nagtulong-tulong talaga. Pero siyempre, yung mga kids kasi nasa school sila. Yung mga nanay natin, pumunta dyan ng maaga, nag-ihaw. Yan, nagluto ng mga kanin. Napakasimple lang naman po ng ano, pero napaka-special talaga ng ano nito. Para sa amin, hindi na nga siya simple. Talagang bonggang-bongga na kasi ngayon lang namin ito maranasan sa ano namin. Siguro sa Tinagal-tagal na ngayon lang ulit nangyari yung mga ganito. Meron po kaming litson, may mga prutas, tilapia, yellowfin, tapos mga okra, mga gulay, may hipon, may crabs, tapos nagluto rin tayo ng mga minudo, yan, luto na ni Nanay Laila. O si mga nag-ihaw-ihaw, lahat sila mga marites, tulong-tulong din sa pagkuha ng mga saging, kung saan-saan, yan, sila Nanay Lynn, yan, nilibot-libot nila to para makakuha ng mga ano, tapos yan, nanghiram din tayo ng mga lamisahan, at lahat talaga sila ay, ano, kumbaga nagtulong-tulong para magawa namin ito, hindi lang po ako. Kaya nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga tumulong, lahat sa mga nanay na nandito. Yan. Siyempre lahat na nandito kasi ang gusto ko talaga, sa totoo lang ay maano siya, yung lahat sana pati tatay, kaso siyempre sinasabi ko po sa inyo lahat, yung mga mostly siguro mga 50% ng tatay nagtatrabaho kahit ganitong oras. So, hindi na namin po ito patatagalin, Auntie. Ang masasabi ko lang, ikaw po yung tumupad ng mga pangarap namin dito. <laughs> Yun lang po. At mahal na mahal po namin kayo. So bago po namin ito, ano, umpisahan, siyempre kakain na tayo. Gusto ko po sana itong, ano, magsilbi or magbigay ng lakas sa amin. Ialay sana natin kay God. Gusto ko sana ipag-pray muna natin ang mga pagkain na ito. Ipag-pray natin si Auntie na sana nasa mabuti siyang kalagayan. Tawagin ko rin si Nanay Sining para, ano, itong pagkain natin dito, mag-pray tayo. Di ba? Tara.
Ama, Anak, sa Lord, maraming maraming salamat po ulit sa araw na ito dahil nagkatipon-tipon po kami. At maraming maraming salamat po sa taong lagi mo pong ginagamit upang mabuo ang grupo na ito. Naway lagi niyo po siyang i-bless. At maraming maraming salamat din po sa taong nagbigay nito na walang sawang sumusuporta, nagmamahal at tumutulong sa amin. Naway Lord, gabayan niyo sila at ang kanyang pamilya po na nasa mabuti silang kalagayan. I-bless niyo rin po, Lord, itong mga pagkain nasa aming harapan na naway maging lakas ng bawat isa sa amin. Hinihiling po namin ito sa pangalan ni Kristo. Amen.
Wow, amen. Yan. Grabe. So, Auntie, uumpisa na po namin ang binigay niyo pong blessing sa amin. Sana nga, sabi nga ni Nanay Sining, magsilbi po itong lakas sa amin. Grabe, masasabi ko po na kahit gaano kahirap yung buhay, basta ganitong klase ng pagkain, parang talagang, parang gumagaan yung pakiramdam. Napakasaya ng sobra-sobra. Ngayon, halos ngayon lang namin naramdaman at ngayon lang kami nakakaganitong, ano, yung parang, anong tawag dito, mga event na ganito dahil sa inyo, Auntie. At Auntie, nababasa naman ninyo ito. Ano, basahin natin ha. We love you, Auntie. Okay. Tapos, siyempre, kainan na. Okay. Yan, yung mga nanay.
Yan, wow. Auntie, maraming maraming salamat talaga, Auntie, at ano, natupad yung mga pangarap namin. Magbabay muna tayo kay Auntie, kakain muna tayo. Bye-bye, Auntie. I love you.